So magandang araw po sa inyong lahat, mga parents. So ako nga po si Teacher Maria Mauto. So ngayon, sa araw na ito, ako'y nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagdalo at upang ating mapag-usapan ang mga concerns sa mga bata. So mga parents, so ano po ba ang maisasuggest ninyo upang mapalago natin ang mga pangangailangan ng mga bata dito sa classroom?
Ma'am. Ay, ma'am, pansin ko po na mukhang madami ang kailangan ng ating classroom.
Sige po, Mami. May maisasuggest po ba kayo?
Ang kurtina po natin, ma'am, ay masyado na pong luma. Hindi na po siya magandang tingnan sa ating bintana. At isa pa, wala pa pong TV ang ating classroom. So, mukhang kailangan po ito ng ating mga bata para sa kanilang pag-aaral.
Ay, salamat po, Mami, sa inyong concern. Tama po kayo. Ito nga po yung pangangailangan ng mga bata.
Abay, inaki na may pagkayabang ng magulang na ito ah.
At isa pa po pala, ma'am, kulang po ang electric fan ng mga bata. Masyado silang maiinitan, ma'am.
Aba, hindi lahat na ata nito. Gusto ata nito magpatayo ng appliances.
Sa mga parents, payag po ba kayo sa suggestion ni Mami?
Ay, ma'am, ano naman pagkadami ng kailangan niyan? Di po ba't pinagbabawal naman ang pangongolekta ng paaralan?
Oo nga po.
Abay, mami, hindi ka na nasanay sa taon-taon natin ginagawa sa ating eskwelahan?
Ay, ayun na nga ano! Taon-taon na lang may proyekto. Abi, saan napupunta ang mga proyektong pinag-aambagan? Nung nakaraang taon lamang yan, ah!
Ay mga mami, ito naman po ay taunan nating ginagawa po. At nasira na din po kasi yung mga gamit na proyektong napag-ambagan nung nakaraang taon.
Nasira! Dami niyong alam.
So wala na po bang tanong mga parents? Para dadako na po tayo doon sa ating priority meeting. Mga parents, ito po ay patungkol sa kung sino ang magiging presidente sa ating classroom. May nais po ba kayong iboto, mga parents? So, as majority wins po, ang ating pong presidente ay si Mami. Mami, ano nga po yung pangalan ninyo?
Ay, ma'am, Biday di marunong po, ma'am.
Oh! Ay, yari na! Dumali na si Biday-Biday!
Okay, class. 1 plus 1, taas ang kamay sa mga nakakaalam. Okay, anybody? At yung hindi alam ay siyang tatawagin ko. Okay, Buday. Buday, di marunong. Ikaw ang sumagot. 1 plus 1.
Ma'am, ano po? 11.
Hi, ma'am! Happy Teacher's Day po! Sobrang bait niyo po sa anak ko, kaya ito ang isang munting regalo bilang pasasalamat sa inyo. Tsokolate. At syempre yung ating sobre.
Ay, salamat po, Mami.
Wala pong anuman, ma'am.
Salamat, maraming salamat. Marites, tingnan mo si Biday. May inabot sobre kay Ma'am. Ay paniguradong pera ang laman niyan.
Ko, ano pa nga? Paniguradong pagdating ng graduation, honor na naman ang anak niyan.
Buday, di marunong with high honor! <laughs> Ko, Marites, ay tama ka nga. Ay ayan, ang anak ni Biday ay honor na naman.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, taon-taon yan ang trabaho niyan.
Ko! Si Biday, dinaan na naman sa pagiging bida.
Inggit! Pikit!